Marahil napapansin mo din ang ganitong uri ng halaman. Kadalasan, ginagawa din itong houseplant o kaya naman ay panloob na halaman. Ferns ang tawag sa ganitong uri ng halaman. Ngunit alam mo ba na may ilang uri nito na maaaring kainin o iluto at gawing gulay? Dito sa Pilipinas, ito ay tinatawag na pako. Marahil kung taga-probinsya ka o kaya naman ay lumaki sa probinsya, ay kilalang kilala mo ang halamang pako. Ano nga ba ang natatagong katangian ng halamang ito? Bakit dapat mong malaman ang tungkol sa mga kahangahangang dulot ng pagkain ng halamang pako? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa halamang pako ang pag-uusapan natin sa video na ito. Ang halamang pako ay isang uri ng halamang gulay na karaniwang natatagpuan sa mababang bahagi ng kagubatan, palayan o sa gilid ng mga ilog. Ito ay isang uri ng fern na edible o fern na maaaring kainin. Sa English, ito ay tinatawag na fiddlehead fern. Ang itsura ng halamang pako ay banayad na kulay berde na may umiikot na anyo at may mabuhok na bahagi kapag hinati-hati. Ang mga dahon nito ay karaniwang may maliliit na piraso na tinatawag na fiddleheads. Sa English dahil sa pagkakahalintulad nito sa katawan ng isang violin. Karaniwang ginagamit ito bilang sangkap sa ilang mga lutuin, partikular na sa mga lugar kung saan ito ay isang popular na uri ng pagkain. May iba't ibang paraan ng pagluluto ng halamang pako, kabilang ang paglalaga, tinimplahan ng suka, pagpapasarap gamit ng bawang at sibuyas, o pagluluto bilang isang sangkap sa iba't ibang lutuin tulad ng ensalada, sopas o torta. Ang pako ay isang uri ng gulay na may lasa na maaaring maihambing sa dahon ng kamuting kahoy o sa talbos ng kamote. Sa iba't ibang bahagi ng mundo, ito ay itinuturing na espesyal na pagkain. Sa bansang Indonesia, kanila itong ginagataan kasama ng ilan pang gulay, samantalang sa Japan naman, madalas ay kanila naman itong ginigisa. Sa India, kadalasan nila itong piniprito at ginagawa ng pickle sa bansang Nepal, at syempre dito sa atin ay madalas ngang ginagawang salad o sangkap na gulay kasama ng hipon, talangka at mga suso. Pero alam mo ba na bagamat ito'y simpleng gulay lamang at madaling hanapin sa mga gilid ng ilog o sapa, ito'y mayaman sa maraming sustansya tulad ng vitamins, omega-3, omega-6, potassium, iron, copper, at manganese. Kaya't hindi katakataka na ito ay may kakayahan na magdulot ng mga benepisyo sa kalusugan at malunasan ang ilang uri ng sakit.
Ang pako o ang dahon nito ay may mga benepisyo para sa kalusugan ng buto dahil ito ay mayaman sa calcium. Ito ay nakakatulong na pangalagaan ang kalusugan ng ngipin at mga buto. Para sa mga kababaihang mayroong buwanang dalaw, ang pagkain ng pako bago ang buwanang dalaw ay makakatulong sa pagbawas ng pananakit ng puson dulot ng PMS o premenstrual syndrome. Ang pagkain ng gulay na ito ay makakatulong din sa pagpapataas ng antas ng iron sa dugo na maaaring makabawas ng panganib ng pagkakaroon ng anemia o iron deficiency. Ang halamang pako ay may magandang epekto rin sa kalusugan ng mga mata dahil mataas ang vitamin A nito na nagbibigay ng proteksyon at nagpapabuti sa kalusugan ng paningin. Ito rin ay may kakayahang makatulong sa pagpigil sa pag-unlad ng cancer cells sa katawan at pagbaba ng panganib na magkaroon nito. Maganda rin ito para sa puso dahil ang mataas na potassium nito ay makakatulong sa pag-alis ng sobrang sodium sa katawan na nagpapababa ng tsansa ng pagkakaroon ng atake sa puso o stroke. Para naman sa mga taong may diabetes, ang halamang pako ay makakatulong sa pagpapababa ng antas ng asukal sa dugo. Kaya naman ang pagkonsumo ng gulay o salad na mula sa pako ay may malaking pakinabang sa ating katawan. Ang halaman din na ito ay maaaring itanim bilang houseplant dahil na rin sa magagandang dahon nito na maaaring makadagdag ng tropical touch sa paligid ng bahay. Sa kabuuan, ang pako ay isang kakaibang anyo ng gulay na binabalot ng potensyal na masarap na lasa at magandang nutrisyon. Ang pagmamahal sa halamang pako bilang isang uri ng pagkain ay nagmula sa tradisyon ng pagluluto dito at matatag na pangangailangan ng mga tao sa mga sariwang sangkap sa kanilang mga putahe. Nakatikim ka na ba ng gulay na pako? Ano ang paborito mong luto para dito? At ano ang masasabi mo sa halamang gulay na ito? Ibahagi ang iyong sagot at opinyon sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.